Namunga. Linis siya. Ang katawan. Malinis siya. Ito yung ating sagingan. Ano ko to, tinanim ko to noong October nakaraang taon. Yan, papunta doon, pa dito. Ating sagingan. Linis tayo. Linisan natin. Para pag namunga siya, malinis, harvest. Pa lang pala to, isang taon pa lang. Pero ano sila, hindi pa gaanong malalaki na sila lahat. Hindi pa naman lahat. Iba malalaki na, iba yung isa pa lang may bunga nito.
Kita ko pala sa inyo yung may bunga nito. Ito. Tara, tingnan natin. May bunga nitong isa. Isa. May bunga nito isa. Tingnan natin, ha. <clears throat> Ayan natin ang saging. Malaki na. Malaki sila. Tamang ano. Siguro mga next year mayroon na itong mga harvest na tayo dito. Ito. Meron siyang namunga isa. Wala pa itong mag-isang taon. Namunga na siya. Ito. Kita ko sa inyo. Yan, di ba? Oh. Di ba? Yan ang patunay. Di ba? Ang laki ng buwig. Ang ating sagingan. Ito doon. Yan. Ito doon. Yan, dyan. Mga yan, meron na tayong harvest. Sagingan. Sige, hanggang dito na lang mga kapam. Salamat sa panonood. Magandang umaga.